May tubig din naman pero at least mababa lang.
Baha na po, inabot na po dito sa, sa amin. Puntahan natin yung kapihan natin. Uy, si Jack, kawawa naman oh.
Okay.
Oh.
Mataas bahay ni Jack.
Oh. Dear, diyan ka muna ah. Magre-rescue lang ako ng mga ano. Ayan na ho. Taas na ng tubig oh. Yung bahay. Bahay namin yun. Ayan. Second floor naman, may second floor naman. Kaya mahirap dito pag wala ka second floor. Hmm. Yung bota natin, binaha na din, ang lakas ng agos dun, buddy. Wala na, pinasok na. Hmm? Malalim na dito. Oh, ayan, lalim na. Malalim. Ayan. Gatuhod. Gatuhod na. Tuhod na. Ang baha. Doon, mas mataas doon eh. Doon tayo sa may court sa kapihan. Hmm. Sobrang mataas na ng tubig.
Para bubuksan mo na yun.
No, lakas ng tubig. No. Lakas ng tubig. Naku, aabutin talaga yung kapihan natin, oh. Aabutin ang kapihan. Ayan na po, ang Qamar Coffee. Inabot na. Pasok ang loob. Pasok ang loob ni Qamar. Sana wag na tumaas yung tubig. <laughs> Naabot na. Ayan. Yung Qamar Coffee natin, oh. Ayan na po yung tubig. Ayan yung court, oh. Ang lalim niyan. Malalim. Kasi pababa pa yan. Malalim na yan. Hmm. Wala na. Wala naman tayo dito. Ano.
Lakas, babi. Hmm. Ang kalsada. Lakas ng agos, oh. Umapaw na kasi yung creek. May creek doon sa kabila. Ayun na. Babalik na tayo at tayo lumalakas ang ulan. Wala na tayo. Babayaran na natin yung mga gamit dito na iba. Yung ibang gamit, nandyan, pabayaan na natin. Ayan. Wala na. Nasa tayo. Pabalik na tayo, pabalik. Maulan na. Ah. Ang lakas ng uh, agos, ang lakas ng agos. Pumunta na, dami nga na. Parang may mga rabbit na lumalangoy ah. Wala, kawawa naman oh. May ano pa yun sila. La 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 la. Lakas ng agos. Grabe. Huh? Ano po? Ito po yan sa may De La Costa. Sa Montalban. Umaangat na ng umaangat ang tubig eh. Oh. Umaangat. Kawawa ka dito pag wala kang second floor. Dapat may second floor kayo. Dito lang tayo daan. Kasi sa gilid dyan, hindi tayo na may mga drainage dyan, baka malubog tayo sa drainage. Dito, dito kami nakatira banda. Sa asawa ko. Oh. Mm. Welcome to De La Costa. Wow. Okay ba? <laughs> Ano na doon? Malalim na? Malalim na. Ah, puta na sa agos. Hindi. Paano dito eh? Diyan, malalim. So, di ba? Yun, doon kami. Bye. Ha! Ha! Ha!
Ito kami. Angat, angat. Dahan-dahan lang. Hop. Okay, balik na. Pasok na din dito yung bahay. Hmm, hanggang dito pa lang dito. Hindi pala pasok sa loob. Yeah.